Mas malapit po yung ano, yung apartment po ni Papa Joms kay Carla kaysa dun sa school. So, tsaka po ano ha, madadaanan po lagi yung ano apartment ni Papa Joms. Kung si Carla pupunta sa school, tsaka uuwi galing sa school, lagi pong madadaanan yung apartment ni ano ni Kuya Jomar. So nasa ano lang po siya. Kumbaga ito yung apartment ni Carla, ito yung apartment ni Jomar, andito yung school. So nasa gitna po si ano si Jomar diyan. So madadalas po talaga yung ano, siguradong pagkikita nitong dalawang ito. Aabangan ko yan, <laughs> guys. Ayan, ito po guys, mapakita ko na po. Ito yung labas. Labas po yan. Ayan. So makikita nyo po dyan, sa labas na yan ay ano po talagang saradong sarado yan guys. Wala pong makakalabas-pasok po dyan kahit na sino. So, meaning to say, safe na safe po ang mga ano dyan, tenants dyan. So, dyan pa lang po, ang ganda na. Yung safety, okay na okay po. Ayan, oh. Bakod na bakod guys yan. Opo, tama kayo. Bakod na bakod. <laughs> Ayan ha. So, ayan. Nakita nyo na. So, I hope okay na. <laughs> Shelina Torrefiel, hello. Ay, Shelina Fonte and Merlinda Torrefiel.